Yan. So, nandito na tayo ulit. Tapusin natin tong ating. Grabe, ang bagal, no? Kasi yung ating watering can, di pa siya nag-level up eh. Pero someday, oh, bakit nawala yung naka-, nakatanim dito? May kumain. Nakakainis naman. Kain tayo ng halibut. Out of water. Oh, meron, merong ano ulit, oh. Ano kaya yun? Mag, bibili ulit tayo kay, kay ano. You've got some new ideas to sleep on. Teka, baka masaraduhan tayo. Ano bang pwede? Ito pwede nang iwan. Itong rusty sword. Ang dali natin lagi. Lagyan na natin dito ng mga ano. Diligan natin. Bibili pa ulit tayo ng beanstalk kasi kinain yung beanstalk natin. Sino ba yung kumain ng tago natin yan? Let's go. Getting started. one hundred. Raising animals. Build a coop. Oh, dumadami yung ano. Advancement. Reaching farming level one. Di ba nag-level one na ba tayo? Ay, hindi pa tayo nag-level one sa skills. Farming. Oh, nag-level one na. Hmm, ba't kaya?